Three. And <laughs> and Ate Bela uh, gave this surprise, uh, actually birthday for me, as a gift.
Ay, ikaw yun!
Yes!
Yes.
And yeah, thank you so much. Sobrang ganda po <laughs> ng isang daang awit. And of course, I'm here with my girlfriend. Ginawan ko rin siya ng isang daang tula nung nililigawan ko pa siya. And sana, ano po, uh, makapag-picture and uh, later.
Oo naman.
And my question is, uh, tingin niyo po, uh, to our, uh, I guess, doon po sa mga nakaka, na, natackle din naman po sa movie kanina, uh, ano po yung mga advice nyo doon sa mga nakaka-experience po sa social media, no online bullying and such po, na ayun po.
<chuckles> Uh, naku, <chuckles> hindi rin ako expert sa social media, hindi, hindi rin naman ako nagbabasa. So I guess maybe yung ginagawa ko para klaro lang yung para hindi lang ako na hindi ako nagbabasa ng comments, hindi ako nagbabasa ng nandun lang ako sa explore page at uh, kung kaya nyo mag-mute ng mga tao. <laughs> Um, ano ba? Um, usually, nakakalimutan din ng mga tao yan eh, yung mga sinasabi nila sa'yo at saka kadalasan, yung mga sinasabi nila sa'yo, hindi naman nila kayang sabihin in front of you. So, yeah. So don't take it seriously, <laughs> maybe.
Totoo yun, yung, um, yung hindi nila kayang sabihin in front of you. Um, ako especially now in twenty twenty-five or dahil after ng pandemic, parang lahat tayo na na-stuck sa loob ng bahay, di ba? Nasanay tayo na lahat, uh, we're chronically online. So, yung iba, nagkaroon ng habit to hindi na ano eh, comment. Kasi commenting on someone or something is um, either ano yan eh, constructive yan or, or you're trying to say something, di ba, to add to a topic. Pero if you're just commenting just to speak up or minsan nonsense na, noise na lang siya, di ba? So, um, nagkaroon na ng, parang feeling ko nagkaroon na tayo ng sakit sa Pilipinas na kinasanayan natin na magkaroon ng opinion sa buhay ng ibang tao. Kahit hindi sa mga artista, kahit sa normal na tao. So, sana bawas-bawasan natin yun. Ako, baliktad ako kay J C, nagbabasa ako ng comments because I like seeing what uh, people perceive as truth nowadays. Kasi fake news is so prevalent in the Philippines and it's very, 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 very disturbing to me. Kasi ang, ang, ang hirap labanan ng fake news eh. So, um, mahilig ako makipagsagutan sa TikTok ng funny. Um, kasi ang saya ng bardagulan sa TikTok. But I also try to correct when there's something wrong. So, um, yun, as much as possible, if, if you feel bothered by it, kumbaga, try mo siyang matulog ka ng isang gabi. Kung siguro the next day, nabobother ka pa rin yun, maybe reach out to the person and ask like why they said that or what made them feel that way. Did you do anything to make them feel that way? And yeah.
Yun lang.
Thank you, thank you. And we have another one here, si Kat.
Hi po, good evening po.
Hi!
I'm Kat, um, a content creator po sa TikTok.
Hello!
Um, I'm a fan since twenty seventeen po. I write articles about the movie po back when I was in college. And um, question lang po, if may tatlo po kayong salita to describe this movie, what would it be po?
Hindi limerence to.
Nako, lagot ka.
Uh, hindi ko alam. <laughs> Ah, hindi ko alam. Uh, three, to describe this movie. Um, <laughs> hindi ko alam. Ma- iisipin ko mabuti ha. Um, <laughs> but, ano pa? Anong words mo?
Tatlo pa, tatlo pa, tatlo pa. Umasa si Stella. <laughs> Um, pogi ni Fidel. Pansin niyo ba? Grabe yung mga shots ni J C dito, no?
Grabe.
Ibigay, ibigay natin kay J C.
Grabe.
Money shot eh, oh. Grabe ka dito. Ano pa? Mm.
Balikan natin. So, habang iniisip niya yan, may isang question pa dito. Ayan.
Thank you for your question.
Hi, Fidel and Stella. Hello again.
Hi.
<clears throat> Tanong ko lang, um, uh, ano yung favorite scene nyo dito sa Isang Daang Awit para kay Stella?
Shucks, ang dami. Um, isa sa mga paborito ko, yung ano, first time ko siyang pinuntahan dun sa tent niya, yung kasama ko si Miss Nanette Inventor. Tapos naka-shades ako at saka pink na top. Tapos tinitingnan ko lang siya from head to toe. Ewan ko bakit tawang-tawa ako sa scene na yun, na yung ang dami mong papel dun sa labas. Tapos parang madaling-madali ka. Nakakatawa yung scene and very light. Pero parang yun yung unang scene na kinuna namin sa film na medyo kinikilig ako dun sa pag-take. Um, obviously, yung, yung papunta na ng ending, yung confrontation scene naming dalawa, yung after ng concert ni Clyde. Um, feeling ko trademark na namin ni J C yun. Yun yung Mount Arayat ng movie na to. So, um, you were gonna follow up?
Hindi, yung kasi sinabi mo sa tweet mo last time na parang nahirapan ka na sabihin yung dialogue mo dun sa sa isang trailer ng ano, Isang Daang Awit.
Mm. Mm.
Ah, any Kayo, kayo ba dalawa nahirapan doon? Kasi parang sobrang sakit ng part na yun.
Mm-mm. Mahirap. May, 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 yun, yun yung line na yung kahit ako. Yung buong chunk na yun, yung buong dialogue na yun, walang cut yun, no? Wala siyang, hindi, walang inedit out si Direk Jason Paul doon. Yun, for me, yun yung pinaka mahirap kasi um, tapos na naman yung kwento for now ni Stella and Fidel. So parang hindi na naman natin alam kailan na naman sila magkikita. Kasi it took eight years, di ba, for us to see them again. Sa kwento nila, it took fifteen years. So fifteen years is a long time. So hindi natin alam. So susunod na magkikita sila. Grabe naman yung senior citizen. <laughs> thirties pa lang po kami ni J C.
Gra- grabe naman yun.
Grabe naman yun. Pwede naman kasi mag-shooting next year. <laughs> Charot. And then, pero kung fifteen years, hindi natin alam baka may, may asawa na sila next time. Parang, ang, ang nakakatakot. Ako natatakot akong makasalubong ni Stella si Fidel next time. Lalo na natapos sila ng ganito, on a high si Fidel. Ikaw?
Ang favorite scene ko kasi uh, maybe dahil uh, na-enjoy ko to dahil inisip ko siya na mabuti at pinractice ko to sa harapan niya. Yun yung time na kinanta na ni Fidel sa harapan niya yung yung, uh, yung kanta ni Clyde. At uh, alala ko, pinractice namin yun. Sinabi ko kay Bela na, "Bella, ito yung gagawin ko ah. Tapos kakantahin ko sa harap niya. Tapos sabi ko, baka maiyak ako dun ah, hindi ko alam ah. Tapos, <laughs> nung ginagawa na namin, siya yung umiiyak. <laughs> Hindi naman ako naiiyak. Ah, uh, yeah. So, nakakakilig yung eksenang yan. And probably my favorite.
Parang lahat ng tao sa set kinilig ko.
Oh, limerence nga daw. Ayun yung tatlong word ko. Limerence. <laughs>
Gaga!
Limerence nga.
Ano daw pinakamahirap for you guys?
Pinakamahirap, yung away. Kasi uh, it's one of those uh, um, script uh, lines probably na hindi ako agree dun sa character eh. Ang hirap nun eh, na ba't ganito magsalita si Fidel, tas yung, tas kailangan ko siyang intindihin.
Mm.
Kailangan kong mahabag sa kanya at pum- pumasok sa shoes niya or sa brain niya na nagme-make sense to sa kanya eh. Pero eh, kasi sa akin as J C parang, uy, ano ba? Uy, kalma. <laughs> Di ba? Eh, tama siya eh. Gasolina mo yung insecurity. Uh, ginagawa mo siyang reason. Parang gano'n. So, for me, uh, kailangan ko ipagtanggol si Fidel dito. So, for, for me, that's the most challenging part. Yeah. <laughs>
Ayun. Uh, I think may next screening pa for this cinema, so we're gonna down na to last question for tonight.
Meron dito sa
Yeah.
Hi, Bela. Hi, J C. Hello. Um, kabasag, no? Kabasag yung film. Um, <clears throat> um, ba't ganyan kayo?
I know, right?
Anyway, um, as a director yourself, uh, Bela, I wonder if masaya ka ba sa <laughs> ending ng dalawa ni, yung resolution ng relationship nila J C, ay, ni, ni J C, ni Fidel at saka ni Stella. Would you have rather um, have it ended differently, or do you think na mas in character siya for the both um, characters, for Stella and Fidel?
Um, I answered someone online about this. Sabi ko, this is the perfect ending for this film. I really love this ending kasi they both won as people. Si Fidel finally got the recognition he deserves, and Stella finally fought all her demons. They both are so whole in the end. So now when they meet again, and hopefully single pa silang dalawa pag nag-meet sila ulit, kaya na nilang harapin yung isa't isa ng maayos kasi buong-buong tao sila nung natapos tong movie na to. So, nahanap nila parehas kung sino sila without each other. Kaya, ang importante lahat ng eksena. Kasi kahapon nung pinanood namin, nagtanong pa ako kay Lemon. I asked Lemon, yung scene namin ni Carl, yung kabanda ko dati sa Tampururot, sabi ko, kailangan ba yung scene na yun? Although I loved the whole scene, I loved Carl's acting, and Carl's such a nice person. I also feel like he had he adds so much nostalgia to the film because nandun siya sa Isang Daang Tula. But then na-realize ko, it's the first time Stella's asking for help and advice from someone na hindi siya romantically involved with. So sabi ko, yes, kailangan nga yung eksena na yun. So it's, eh, si Fidel then finally got recognition from such a big audience. Hindi mga peers niya lang sa school. These are strangers na kung napansin niyo yung eksena ka, kanina, sabay-sabay nagtaas ng cellphone na, you know, they were finally shining a light on him. You know, like they finally got what they both deserved. So it's really the perfect ending. And, you know, we had so many questions on set. Ang dami naming, parang hindi naman sasabihin ni Stella to, hindi naman sasabihin ni Fidel to. But Jason Paul Laxamana knows what he's doing. Like, you really have to trust that he knows what he's doing. Thank you.
Ni Ate ka, J C, ikaw? Wala.
Eh, masumagot ka. <laughs> Eh, Marets, di ba?
Hindi kasi sa, naalala ko lang sinabi ni Direk Jason Paul, ah, kung nandito siya ngayon, uh, pagtatanggol niya to, sinasabi niya na, Direk, <laughs> ah, ah, hindi daw to love story sa kanya.
Mamaya makakasama natin siya.
I disagree.
Ah, so, at, may, may expound siya dun eh. So, hindi lang ako sure kung ano yung ibig niya sabihin. Para, para sa kanya, hindi to love story. So, ayan.
Ayun. Thank you. If, ano, invite na lang natin everyone to spread the word, watch again.
Ano, media conference to, hindi naman to vloggers conference.
Ayan.
Nandito lahat ng familiar faces. Ah, grabe naman. Ah, yes, ah, thank you ah, sa lahat ng mga naka-raise na cellphone ngayon. Ala- I know, Uh, ito na yung strength nyo. Uh, please help us uh, spread the word. Uh, palabas na po kami sa September ten. At uh, sa lahat ng mga nanood noon, noong twenty seventeen, iniimbitahan po namin ulit kayo na panoorin ito. And please tell your friends and family. Uh, isang daang awit para kay Stella.
Thank you so much. Isang pakiusap lang po namin, sana po wala munang spoilers. Huwag niyo pong sasabihin na hindi kami nagkatuluyan kasi aabangan po kami sa labas.
Hayaan niyo sila mag-isip.
<laughs> Huwag niyo po munang sabihin kasi, oo, magagalit po sila sa Twitter. <laughs> Charot. Thank you so much.
Maraming salamat.